Kahit walang melon, pwede pa rin tayong gumawa ng masarap na melon salad. At dito sa ating Reels, tuturuan ko kayo kung paano gumawa nito na napaka-creamy pa. Kaya tara, gumawa na tayo. Sa ating kumukulong tubig, maglagay tayo ng one fourth cup ng sago. Lutuin lang natin ito at continuous ang paghahalo hanggang maging clear na ito. At kapag nga clear na ito mga mare, i-drain natin at i-set aside muna. Gagawa naman tayo ng ating melon jelly. Kailangan natin ng melon jelly powder, four tablespoon ng asukal at seven hundred milliliters ng water. Haluin lang natin ito over low medium heat hanggang kumulo na ang ating jelly. At kapag nga nakulo na ito, i-transfer na natin sa ating mga molder. At yes mga mare, hahatiin natin ang mixture into two. Hintayin lang natin ito mag-set mga mare at after that, pwede na natin i-slice into cubes at i-shred. Etong isang jelly nga mga mare ay kailangan lang natin ito i-slice into cubes. At yung isa naman ay i-shred natin. Napaka-perfect ng ganitong dessert mga mare, lalong-lalo na't malapit na naman ang ber months. After natin ma-shred ito, i-combine naman natin lahat ng ingredients. Isang malaking bowl, ilagay na natin ang mga jelly, ang ating sago at ang isang can ng whole corn. Para naman mas creamy, maglalagay tayo dito ng dalawang can ng all-purpose cream. At maglalagay din tayo dito ng half can ng melon-flavored condensed milk. Haluin lang natin ito mga mare hanggang mag-combine na lahat ng ingredients na linagay natin. O diba, kahit wala tayong melon, ay pwedeng pwede pa rin tayong gumawa ng melon jelly salad. Budget-friendly na at masarap pa. Syempre, palamigin muna natin ito ng kaunti at pwede na natin i-serve. Aba, tingnan nyo naman mga mare kung gaano yan ka-creamy. Pwedeng pwede mo nga itong inegosyo o kaya naman pwede mo ding panghanda sa kahit anong okasyon. Kaya naman kung ako sa inyo, i-save mo na ang recipe nito para sa inyong Christmas dessert. Kaya naman kung gusto mo pa ng ganitong mga dessert recipe at pangnegosyo idea, follow for more.